Kamakailan lamang ay muli na namang nangamba ang maraming mga Pilipino dahil sa maaari di umanong lumubog ng tuluyan ng ilang mga lugar sa Pilipinas pagsapit ng taong 2080. Ayon sa naging pag-aaral ng New Jersey-based Science Organization Climate Central at ng Potsdam Institute for Climate Impact Research, mayroong mga lugar sa bansa na may posibilidad na lumubog at hindi na muling makita pa. Ano-ano nga bang mga lugar ito sa Pilipinas? Ang pangyayari na ito ay resulta ng patuloy na pagtaas ng sea level o ang antas ng tubig sa ating mga karagatan, pagtaas ng temperatura ng ating mundo at ang carbon dioxide emission. Ang huli ang siyang dahilan kung kaya naman natutunaw ang mga glacier o malalaking tipak ng yelo na mula sa iba't ibang mga kontinente sa mundo na nagiging dahilan ng pagtaas ng sea level. Ayon pa sa pag-aaral ng Potsdam Institute sa taong 2085, ay aabot sa mahigit sa 1 metro ang itataas ng tubig sa mga karagatan na siyang dahilan ng pagpasok nito sa mga mababang lugar sa bansa. Ilan sa mga lugar na nanganganib lumubog pagtungtong ng taong 2085 ay ang mga sumusunod. Ang Kalakhang Maynila ay nasa isthmus na naghahanggan sa lawa ng Laguna sa timog silangan at sa Looc ng Maynila sa kanluran. Ang kabisera ng Pilipinas ay nasa malawak at mababang kapatagan. Naghahanggan ang sakop nito sa Bulacan sa Hilaga, sa lalawigan ng Rizal sa Silangan, sa Laguna sa Timog at Cavite sa Timog Kanluran. Hinahati ng Ilog Pasig ang Kalakhang Maynila na nagdudugtong sa dalawang katubigan, kinahahanggan nito sa kanluran at silangan. Pinakamaliit sa mga rehiyon ng Pilipinas ang Kalakhang Maynila, subalit pinakamatao at pinakamakapal ang populasyon nito. 636 kilometrong parisukat ang lawak nito at pinapaligiran nito ng lalawigan ng Bulacan sa Hilaga, Rizal sa Silangan at Laguna at Cavite sa Timog. Matatagpuan naman sa kanluran ng Kalakhang Maynila ang Looc ng Maynila at sa Timog Silangan naman ang Laguna de Bay. Dumadaloy sa gitna ng Kalakhang Maynila ang Ilog Pasig na siyang nagdudugtong sa Laguna de Bay sa Looc ng Maynila. Ang Kalakhang Maynila ay tinuturing swampy isthmus na may karaniwang elebasyon ng 10 metro. Ang pangunahing anyong tubig ng Kalakhang Maynila ay ang Ilog Pasig. Ito ang humahati sa isthmus ng Kalakhang Maynila. Isa ang Malabon sa pinakamataong lungsod sa Pilipinas at ang mababang lupain nito ang nagdudulot ng madalas na pagbaha, lalo na kapag tagulan at kapag umapaw ang mga ilog at tubig sa saplad. Ang apat na lungsod sa CAMANAVA ay madalas maapektuhan ng mga magkakaugnay na ilog dito. Isa na rito ang Ilog Tullahan. Ang mga ilog dito ay dating nalalayagan at pangingisda ang dating pangunahing ikinabubuhay ng mga mamamayan dito. Dating malawak, malalim at may maayos na katangian ang tubig ng ilog na madalas na pinagkukuhanan ng iba't ibang uri ng mga isda, na mahalagang bahagi ng pinagkukunan ng pagkain ng mga tao.
Ang mga puno, palay at mga gulay ay dating tumutubo sa paligid ng ilog. Subalit, ang mga lupaing agrikultural na ito ay napalitan ng bakuran ng mga industriya at naging tahanan ng libu-libong mga maralita na gumawa ng mga barong-barong na walang pahintulot. Sa mga nagdaang mga taon, lumala ang mga pagbaha na nagiging madalas at mataas. Pinakaapektado ay ang mga kabahayan sa mga pamayanan na nasa o malapit sa dalampasigan. Naging makipot at maliit ang mga ilog sa paglipas ng mga taon at ang kakayahan nitong pigilan ng tubig ay nabawasan. Ang Taguig ay isang lungsod na sakop ng Kalakhang Maynila sa Pilipinas. Dating komunidad ng palaisdaan sa pampang ng Laguna de Bay, ngunit ngayon, isa na itong mahalagang pamahayan at industrial na arabal ng Maynila. Lalong umunlad ang lungsod pagkatapos ng pagtatayo ng lansangang C5 at pagkuha ng Bonifacio Global City. Matatagpuan ang Taguig sa kanlurang pampang ng Laguna de Bay at pinapaligiran ng Muntinlupa sa timog, Parañaque sa timog kanluran, Pasay sa kanluran, hilagang silangan naman ang Taytay Rizal, at sa hilaga naman ang Makati, Pateros at Pasig. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 886,722 sa may 246,873 na mga kabahayan. Ang Caloocan o ang makasaysayang lungsod ng Caloocan ay isa sa mga lungsod na bumubuo sa Kalakhang Maynila sa Pilipinas. Kanugnog ito ng Maynila sa Hilaga. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 1,661,584 sa may 404,252,000 na mga kabahayan. Nahahati sa dalawang bahagi ang Caloocan mula nang ilipat ang baryo nito sa nooy itinatag na lungsod Quezon. Matatagpuan ang katimugang Caloocan sa hilaga ng Maynila at napapaligiran ng lungsod ng Malabon at lungsod ng Valenzuela sa hilaga, lungsod ng Navotas sa kanluran at lungsod Quezon sa silangan. Pinakahilagang teritoryo ng Kalakhang Maynila ang Hilagang Caloocan na nasa silangan ng Valenzuela, hilaga ng lungsod Quezon at timog ng lungsod ng San Jose del Monte sa lalawigan ng Bulacan. Sa pisikal na heograpiya, ang lungsod ay matatagpuan sa may silangan at timog silangan ng Dagat Sulu, sa hilaga ng Kipot ng Basilan, at sa kanluran ng Golpo ng Moro. Makikita ang mga bundok ng pulo ng Basilan mula sa lungsod, lalo na sa Pulong Bato, sa Abong-Abong, Pasonanca, Zamboanga City sa may malaking krus na matatagpuan sa pinakahilaga ng 14 na Stations of the Cross sa may nasabing lugar. Sa kabuuang land area na 1,483.38 square kilometer, ang Zamboanga ay ang ikatlong pinakamalaking lungsod ng Pilipinas sa lupain. Ito ay nasa 460 miles nautica sa timog ng Maynila, 365 nautical miles sa hilagang silangan ng Kota Kinabalu sa Malaysia, at 345 nautical miles sa hilagang silangan ng Manado sa Indonesia. Ang lungsod ng Zamboanga ay may kabuuan ng 78 barangay at 28 mga isla.
Ang Bulacan ay nasa timog kanlurang bahagi ng gitnang Luzon. Ito ay nasa hangganan ng Nueva Ecija mula hilaga, ng Aurora at Quezon sa silangan, ng Pampanga sa kanluran at Kalakhang Maynila at Look Maynila mula sa timog. Binubuo ng 2,625 square kilometers ang buong lalawigan ng Bulacan. Humigit kumulang 14% ng buong sukat ng Luzon ang sinasaklaw ng Bulacan. Mayroon itong 21 munisipalidad, tatlong lungsod at 569 na barangay. Ang lungsod Malolos ang kabisera ng naturang lalawigan. Ang lungsod ng Butuan ay isang napaka-urbanisadong lungsod sa rehiyon ng Caraga sa Pilipinas. Matatagpuan ito sa hilagang silangang bahagi ng lambak ng Agusan na nagpatimbuwang sa ibayo ng Ilog Agusan. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 372,910 sa may 89,400 na kabahayan. Pinapaniwalaan na nanggaling ang pangalang Butuan mula sa maasim na prutas na batuan. May mga ibang mga etimolohiya na nagsasabing nanggaling ang pangalan mula sa isang taong nagngangalang Datu Buntuan, ang datu na namuno sa Butuan. Matatagpuan ang Butuan sa Hilagang Mindanao. Napapaligiran ito sa hilaga, kanluran at timog ng Agusan del Norte, sa silangan ng Agusan del Sur at sa hilagang kanluran ng Look ng Butuan. Ang Iloilo ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyong Kanlurang Visayas. Lungsod ng Iloilo ang kapital nito at matatagpuan sa timog silangang bahagi ng pulo ng Panay at nasa hangganan ng Antique sa kanluran at Capiz sa hilaga. Matatagpuan naman ang Guimaras sa timog silangan ng pampang ng Iloilo at Negros Occidental naman sa ibayo ng Golpo ng Panay at Kipot ng Guimaras. Davao. Ang lungsod ng Davao ay isa sa mga pinakamahalagang lungsod sa Pilipinas at ang sentro ng pakikipagkalakalan at pananalapi sa Mindanao. Ito rin ang pinakamalaking lungsod sa Pilipinas ayon sa sakop ng lupain na may higit sa 2,444 square kilometers. Ang lungsod rin ang nagsisilbing sentro ng Kalakhang Davao, ang pinakamataong sentrong urbano sa Mindanao. Ito ay isa sa mga lungsod ng Pilipinas na nagmamahalang nagsasarili, bagaman pinapangkat ito sa lalawigan ng Davao del Sur para sa ibang layuning estadistiko. Ang lungsod ay sentrong pangrehiyon din ng rehiyon ng Davao. Taong 2017, sa pagbabago ng federalismo sa Pilipinas, ang lungsod ng Davao ay hinirang pa rin bilang kapitolyo sa Southern Mindanao. Ayon sa senso noong 2020, ito ay may populasyon na 1,776,949 sa may 476,278 na mga kabahayan. Ang lungsod Roxas ay ikalawang uring lungsod sa lalawigan ng Capiz sa Pilipinas. Ito ang kabisera ng Capiz. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 179,292 sa may 43,257 na mga kabahayan. Ipinangalan ang lungsod sa dating Pangulo ng Pilipinas na si Manuel Roxas.